Yan, isang magandang magandang umaga mga kataktika. At ngayong araw na to, usapang sigarilyas naman tayo mga kataktika. Alam nyo ba na ang sigarilyas ay kilala sa pangalang wing bean sa Ingles? Ay isang uri ng halamang gulay. Ang sigarilyas ay kilala sa kanyang anyo na berde at bilog ang balat na nagtataglay naman ng mahaba at manipis na palikpik na tila mga pakpak. Ang halamang ito ay karaniwang ginagamit sa pagluluto at maaaring gawing salad, ah, lutuin o ilagay sa iba't ibang lutong gulay. Bukod dito, ang sigarilyas ay mayaman sa protina, bitamina at mineral, kaya ito ay kinikilala rin sa kanyang potensyal na maging mabisang bahagi ng isang malusog na dieta o pagkain. Yan, dagdag pa, ang sigarilyas ay isang mahusay na mapagkukunan ng sustansya tulad ng protina, bitamina at mineral. Ayan mga kataktika, oh, nagpapakitang gilas na ang ating sigarilyas. Okay, dagdag pa tayong kaalaman mga kataktika. Ito ay mayaman din sa bitamina A at C. Ganon din ang bitamina B, pati rin, rin sa iron, calcium at phosphorus. Dahil dito, maaaring ituring ang sigarilyas bilang isang uh, nutrisyon na bahagi ng pagkain. O yan mga kataktika, may bulaklak at bunga na yung sigarilyas natin. Yan. Ang sigarilyas ay maaaring lutuin sa iba't ibang paraan. Maaaring ihain ito ng hilaw o yun, gagawing uh, kasama ng salad. Yan. O lutuin mayroong uh, mga sahog. Ayan mga kataktika, oh. Kita nyo ang ganda ng bulaklak niya, no? Isang puno lang yan. Kung marami yan mga kataktika, di ang ganda niyan. Kulay uh, blue, violet na bulaklak. At marami pang kaming na mga bulaklak mga kataktika. Alam nyo ba na maaari din palang iprito ang sigarilyas? Yan, ilagay sa sabaw o gamitan ng mga lutuing may gat. Sa ibang lugar, ito ay kadalasan na ginagamit sa lutuin ng paggigisa. O yan mga kataktika, oh. Ang magandang uh, sigarilyas at masustansya. Ang sigarilyas ay kilala din sa kanyang kakayahan na magbigay ng asukal at protina. Ang mga buto nito ay maaaring gawing harina at maging sangkap sa paggawa ng tinapay, kakanin o iba pang mga produktong may mataas na sustansyang pangnutrisyon. Di ba mga kataktika, ang ganda ng tignan ay mataas pa pala ang uh, bitamina at nutrisyon na makukuha sa Sigarilyas. At alam nyo rin ba mga kataktika na ang sigarilyas ay mabilis lumago at maaaring tumubo sa iba't ibang uri ng lupa. Bukod sa pagiging pagkain, maaaring gamitin ang sigarilyas sa crop rotation para mapabuti ang kalidad ng lupa sa paghahalaman o sa agrikultura. Trivia din tayo, ang sigarilyas, kung sa Ingles ay wing bean, ito pala ay kilala sa India na Goa bean. Yan, oh, yan yung bunga ng sigarilyas. Talaga naman, nakakatuwa siya. Oh. Madali siya makilala kasi kakaiba. Parang sitaw ang bulaklak pero ibang klase ang kanyang bunga. Sabi nga, parang may palikpik o parang pakpak. Mga kataktika, alam nyo rin ba na meron palang uh, botanical na pangalan ang sigarilyas? Ito ay Psophocarpus tetragonolobus. Ayan. Pakiulit nga po. <laughs> Psophocarpus tetragonolobus, ang botanical name ng sigarilyas na may magandang bulaklak. At lunti ang mga dahon. At alam nyo rin ba na ang sigarilyas pala ay hindi lamang sa Pilipinas sikat, kundi kilala rin sa iba't ibang bahagi ng mundo. Mga kataktika, alam nyo sa paghahalaman, ito yung isa sa pinaka nakakatuwang parte, yung pag-harvest ng iyong mga tinanim. Yan. Sa kasabihan nga, kung may tinanim, mayroong aanihin. Yan. Siyempre una, siyempre makita mo tumutubo, nakakatuwa. Tapos lumalaki na sila, namumulaklak, nakakatuwa din. At iba rin ang tuwa kapag katulad nito, ayan, na nag-harvest na tayo. Kahit na uh, maliit ang bakuran, pag may tinanim, ay aanihin. Ito yung harvest natin. Yan, magandang araw mga kataktika. So yung hinarvest natin na sigarilyas, lulutuin na natin. Lalagyan natin ngayon ng ayan, corned beef. So corned beef ang isasahog natin sa ating sigarilyas. Ito mga kataktika, hinarvest ko to, papakain ko sana sa manok. Kasi yung mga magugulang, pinapakain ko sa manok. Kaya lang, nung hiwain ko siya, mura pa. Ayan. Kaya isasahog din natin. So ito yung na-harvest natin today. Ayan. Harvest natin today. And then yung nilagay ko sa ref. Ayan. Pero doon din galing yan. Uh, minakasabay kasi ito ng mga gumulang na. So ngayon, lulutuin na natin. Ayan.
At ito naman mga kataktika, magluluto tayo ng inihaw na isda at magigisa tayo ng sigarilyas. Lalagyan natin ng corned beef. Yan. So inihaw na isda with ginisang sigarilyas na mayroong corned beef.
Makakain ba ako, Daddy, ganyan? Ng suwap?
Makakain ka ba ng ganitong inihaw na isda na may ginisang uh, sigarilyas at corned beef?
Masuwap? Masuwap?
Opo.
Aba, very good.
I love you, anak.
O mga kataktika, muli ang sangkap na ating iluluto ngayon, aside sa inihaw na isda, ah, ito, ah, corned beef, sibuyas, bawang at kamatis. So igigisa natin itong uh, hinarvest natin na sigarilyas, lalagyan natin ng corned beef at yung ating inihaw na isda. Yan mga kataktika, sana'y maibigan nyo itong ating ihahanda na ulam mula sa ating harvest sa ating bakuran. O yan mga kataktika, ang teknika pala dito, kailangan pino, halos yung hiwa ng sibuyas at bawang para makain ng mga bata. Dahil kung hindi, naku, pipiliin nila yan. Pero kapag pino ang hiwa mo ng sibuyas at bawang, aba, eh hindi na nila mapipili yan. Kasi pag humalo na yan sa sahog mo, sa corned beef, eh hindi na nila mahahalata na meron na palang sibuyas bawang yan. So ito, uh, lagyan din natin ng kamatis para mas masarap at mas masustansya. Yan, kayo mga kataktika, ano ba ang inyong uh, gustong luto o lutuin sa sigarilyas? Comment down below ha mga kataktika. At tignan natin kung sino ang may pinaka maraming kaparehas ng luto sa sigarilyas. O yan mga kataktika, yung ating paghahanda sa ating igigisang sigarilyas with corned beef. Yan, sana maibigan nyo ito mga kataktika. Yan, sana may napulot kayo doon sa ibinahagi natin uh, sigarilyas habang tayo ay nagpapakita ng halaman natin. O mga kataktika, igisa na natin si sibuyas, bawang, yan. At lagay na si kamatis. So sabay-sabay na luto yan. So kailangan natin yung extract nila para maging malasa at masarap yung ating nilulutong ulam mga kataktika.
O mga kataktika, isa nga ang sigarilyas sa halaman na nakakatulong para makonvert ang nitrogen at pakinabangan ng ilang mga halaman pa na ating itatanim. Ang kagandahan niya, nabubuhay siya sa lupa na acidic. Yan ang advantage niya. O eto na yung inihaw natin mga kataktika, luto na. So yun nga, ang kainaman, isang puno lamang ng sigarilyas sa tanim mo, marami na siya magbunga. Kasi once na lumago na siya, tuloy-tuloy na siya na magbibigay ng bulaklak at bunga. So isang puno lang yan, malago na. Ang advantage niya, marami ka mahaharvest mga kataktika. At kagandahan sa tanim mong sigarilyas, masustansya. At marami siyang uh, recipe na po pwede mong iluto mga kataktika. Marami kang lutong pwedeng gawin dito sa iyong tanim na sigarilyas. O, yan mga kataktika, malapit-lapit na ito. Po pwede nating ilagay yung ating corn beef. Yan, lagay na natin yung ating corn beef mga kataktika. At halo-halo ng konti. Yan. Hindi na natin tututubi. So, yung uh, extract na nung mga ingredients natin at saka nung sigarilyas ang luluto sa ating ulam. So, yan. So, ang gagawin natin mga kataktika, eh, ha-half cook lang natin yan para manamis. O, ito na, lagay na natin yung sigarilyas na hinarvest natin. Half cook lang gagawin natin mga kataktika at malutong-lutong yan. Malutong-lutong, manamis-namis na ulam. O yan mga kataktika, konting halo-halo lang yan. O kayo mga kataktika, ano ba ang paborito nyong uh, ingredients o recipe pagluluto ng sigarilyas? Comment down below lang at tignan natin kung pareho ba tayo ng gustong recipe sa pagluluto ng sigarilyas. Yan. Timplahan natin ayon sa inyong panlasa dahil ang inyong panlasa ang magsasabing okay na, sakto na, masarap na ang ating lutuin. Ayan, halo-halo lang mga kataktika. Konting halo-halo pa. Ayan. Mmm, sarap na nito. Takpan muna natin mga kataktika. Makalipas ang ilang minuto, yan ang itsura niya mga kataktika. Ito mga kataktika, yung sabi nyo na yung uh, sarili niyang extract yung luluto sa kanya. Yan. Kita nyo naman. Susing-susi mga kataktika. Mm, sarap nito mga kataktika. Simpleng ulam. Masarap. Kainin. Wala mga kataktika. Okay na to.
At ready na mga kataktika ang ating sigarilyas con corned beef. Yan na mga kataktika yung ating sigarilyas con corned beef. Mayroon siyang kasamang inihaw na isda mga kataktika. Yan. Sana inyong naibigan ang ating simpleng ulam na niluto ngayon. Taktika, ito na yung ating uh, niready na sigarilyas con corned beef. Yan yung inihaw na isda, tayong rice, at syempre, toyo, kalamansi at sili. At kompleto na mga kataktika. Ano pa nga ba kundi kainan na!